Bakas pa ang ambon nang sumapit ang 10:00 ng umaga sa harap ng matandang simbahan ng San Bartolome at sa pagaspas ng basang dahon ng akasya ay dahan-dahang lumitaw si Gelo, 10 taong gulang, balingkinitan, nakasuot ng naninilaw na kamiseta at kupas na maong na halos lumawlaw sa balakang. Hawak niya sa maliit na kamay ang halawanging lata ng sardinas na nilinis lang niya sa estero kagabi. Yun lang ang lalagyan ng barya para sa pagkaing hindi pa niya alam kung kailan darating. Kumirot ang sikmura niya nang masamyo ang amoy ng bibingkang inihaw ng tinderang sa gilid ng bakod nagbebenta, ngunit hindi siya lumapit. Sa halip, itinawid niya ang tingin sa pintuang kahoy na nakabukas kung saan umaalingawngaw ang pipe organ habang tinatapos ng koro ang Ama Namin. Bago pa siya makasampa sa unang baitang, sinalubong na siya ng matigas na palad ni Manong Erning. Gwardyang kayumanggi ang uniporme at mahigpit ang panga. Isang kumpas na may kasamang singhal ang bumangga sa hangin. "Hoy, sabi ko na sa'yo kahapon, bawal ang nanglilimos dito. Nagmimisa ang tao, storbo ka." Biglang napahigpit si Gelo sa lata, nag-angat ng mukha at bakas ang pagngingitngit ng luha sa gilid ng mata kahit pinilit niyang ngumiti.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
"Sandali lang po kuya, hihingi lang po sana akong konting limos. Kailangan ko lang pong pambili ng gamot ng nanay ko." Pero mas lumapad ang barikada ng bisig ng gwardya para bang isa siyang kalat na dapat walisin. "Paulit-ulit ka ha, kung di ka pa aalis, ipapulis kita." Nalunod sa patak ng dumi ng kalapati ang sapatos ni Gelo nang umatras siya, pero hindi pa rin niya inurong ang lata. Inunat niya iyon sa mga dumaraang debotong babae na nakasuot ng mamahaling blazer, sa lalaking nakaputing polo at maitim na pants, sa lola na may baston. Ilan lang nagtaas ng kilay, ang isa ay nag-irap at may dalawang binatilyong napahagikik. Humabol pa ng, "Oy, picturean mo nga, galing magpanggap." Wala ni isang barya ang tumama sa lata. Ang tanging tumunog ay ang masakit na halakhak na lumandot at lumatag sa pagitan ng kampanaryo at pader. Sa bawat pagtiklop ng puso niya, inalala niya ang nanay niyang si Marites na hinihingal palagi tuwing sasapit ang gabi. Kahapon, muntik na itong himatayin habang naglalaba para sa isang karinderya. Sinabi ng doktor na kailangan ng gamot sa TB. 1,400 ang halaga para sa isang linggo.
Nang magsimulang maglabasan ang mga tao matapos ang misa, mabilis na sumiksik si Gelo sa tabi ng porselanang paso. Ninanamnam ang pagkakataon baka may mahulog na barya sa nagmamadaling mga kamay. Pero lumapit ulit si Manong Erning. Nihiling na itulid ang balikat, itinulak pa siyang marahan. "Ano ka ba? Dudumihan mo yung way ng mga bisita." Biglang nagdilim ang paligid sa kamalayan ng bata. Hindi dahil sa ulap, kundi dahil sa hiya. Ngunit, imbes na kumaripas, huminga siya ng malalim. Muling hinawakan ang lata at tumingala sa papalabas na imahe ng krusipiho na makapako sa tuktok ng arko. Sa mapakalakas na boses, boses ng batang nagdesisyong ipagsigawan ang dasal, sinambit niya, "Panginoon, hindi po para sa akin ang hinihingi ko. Barya lang po para sa gamot ng nanay ko. Kung walang magbibigay, sana po, pagalingin niyo na lang siya kahit wala kaming pambayad." Tumigil ang ilang deboto na halos makalampas na sa bakod. Si Aling Sioni na tagapag-aayos ng bulaklak ay napatigil sa paghakbang nang marinig ang dasal. Si Padre Ramon, bagong labas mula sa sakristiya, nagtaka kung saan nanggagaling ang tinig. At si Erning mismo napatadda. Ang kamay na kanina'y nakaharang, dahan-dahang bumaba. Pero bago pa man makagalaw ang kahit sino, may pumukmok sa katahimikan. Singkada ng baryang humampas sa loob ng lata, sunod-sunod, tila may nagpaulan ng mumunting kampana. Ang unang humagis ay yung lalaking nakapolo na kanina'y nag-irap. Ang sumunod ay si Aling Sioni, kasunod ng isang matanda, at isa pa, at isa pa, hanggang umalingawngaw ang mukublang lata na parang musika sa naluluhang tinga ni Gelo. Hindi na niya napansin kung sino-sino pa ang simulang maghulog, basta lamang siya'y ang umangat ng titig at halos malunod sa kislap ng awa at ginhawa na sabay bumabaha. Gustong pigilan ni Erning ang pagbuhos ng tao sa paligid ng bata dahil bawal mag-ipon ng kumpulan sa mismong daanan, pero ang sariling dibdib ni Erning ang unang nag-alab ng pagkapahiya. Naalala niyang 10 taon nang, sa mismong liwasan, ika-4 na taon ng pagkadestinasyon niyang bilang gwardya, sinugod niya ang isang matandang pulubi, pinalayas at kinabukasan nalaman niyang namatay sa sipon at gutom sa bangketa. Hindi niya iyon malilimutan kailanman. Ang batang kaharap niya ngayon tila multo ng pakaraan. Pumikit siya, buntong hininga, kumapit sa radyo, inurong yung hawak at pinayagan ng tuloy-tuloy na hulog ng barya. Lumapit si Padre Ramon, hinaplos ang ulo ni Gelo. "Anak, saan ba kayo nakatira? Ilan na lang ba kayo sa pamilya?" "Kami lang po ni nanay. Nasa barong-barong po kami sa likod ng estero. Hindi na po siya makapagbenta ng kakanin." Tumanggo-tanggo ang parihi. Kinurot ang pisngi ng bata at tumingin sa mga tao. "Mga kapatid, narinig niyo ang dasal ng batang ito? Tayo kaya? Ano kaya ang dasal nating may kumpletong almusal kanina?" Tahimik ang marami at ang ilan ay napatungo.
Habang bumubuhos pa ang coins at may nag-abot ng papel na tigi 100 piso, naramdaman ni Gelo ang bigat ng lata. Natakot siyang mabitawan, kaya tumindig si Erning sa tabi ng iyang kusa, ang hinapan at hinawakan ng isa pang kamay ng bata. "Ako na, ako na," mahinang sabi ng gwardya. Sa unang pagkakataon ngayong umaga, ngumiti si Gelo. "Salamat po, kuya. Pasensya ka ha, mainit lang ulo ko lagi pero hindi ibig sabihin wala na akong puso." Umiling si Gelo, "Okay lang po." Wala silang napansing lumapit na isang ginang na may itim na kotse nakaparada sa labas, si Doktora Selena Vargas, pulmonologa sa malapit na ospital at misis ng konsehal. Tahimik siyang nagtanong kay Padre Ramon kung anong gamot at eksaminasyon ang kailangan saka pag-abot ng calling card kay Erning. "Dalhin niyo sila bukas, ako na bahala." Nang tuluyang kumalma ang paligid at nabawasan ng tao, binuhos ni Gelo ang laman ng lata sa lumang panyo. Halos 2,000 piso ang kabuuan. Lampas ng 3 linggo nilang gastusin. Laking gulat ni Erning. "Diyos ko bata, baka may magnakaw niyan." "Hindi po," wika ni Padre Ramon. "Iniingatan natin yan. Ibibili natin ng gamot at pagkain." Sa labas, nagdilim ulit ang langit. Pero ang siwang sa alapako ay may gintong sinag. Nagpatunog ang kampana ng alas 12 at muli nabalot ng awit ng Ave Maria ang patio. Sa bawat palyadong pagtutog ng lumang organ, may sumasabay na huni ng pag-asa. Pag-asang minsang naghihingalo sa buslot na lata, na ngayo'y tumitibok sa naluluhang puso ni Gelo, ni Erning at ng lahat ng nakasaksi. At sa likod ng imahe ni Kristo sa krus, wari may ngiti ng langit na nagbibigay tanda. Kapag ang dasal ay para sa kapwa, maririnig kahit pa bingi ang daan-daan. Kahit pa naghaharang ang kamay na hindi pa handang magbigay. Ang batang pinagtakpan ng palad ay siya palang magbubukas ng dibdib ng buong bayan ng munting kabutihang singtayog ng kampanaryo.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.